Naranasan mo na ba yung pakiramdam na pagod ka na sa buhay? Pagod sa trabaho ng maraming taon pero halos walang naiipon para sa retirement?
Ang pagreretiro dapat panahon ng pahinga, hindi pag-aalala. Pero bakit marami pa ring propesyonal ang nag-iisip, "Sapat ba ang ipon ko?"
Naging wake-up call ko ang kalusugan ko. Doon ko na-realize, hindi ko na kayang mabuhay na puro stress at takot.
Alam ko 'yang pakiramdam na 'yan kasi naranasan ko rin 'yan, laging walang oras para sa sarili ko.
Kaya napakahalaga na magkaroon ng sideline income habang nagtatrabaho ka pa.
Natuklasan namin ang isang global business na may kumpletong training done for you.
Ito ay isang sistema na pwedeng i-run kahit part-time, meron kaming training at may global support.
Habang ginagampanan mo pa ang iyong trabaho, unti ka nang bumubuo ng Plan B income kasama ang gabay ng mga mentor.
Dito ko nakita na maraming tao na ang kumikita ng malaki at gumaganda ang kanilang buhay.
Kung sawa ka na sa paulit-ulit na cycle, explore mo na itong online business na ito.
Panoorin ang free workshop at alamin kung paano mo mai-reroute ang buhay mo.
Join ka na sa free workshop.
I-click lang link para mapanood ang libreng business workshop.